Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Tulong para sa nasawing Filipina caregiver dahil sa Israel-Iran conflict, tiniyak ng Philippine Embassy.
Ang N D R M C muling nabag- nagbabala sa pagbagsak ng bahagi ng Chinese rocket sa loob ng Philippine Maritime Zone.
Ang Philippine Coast Guard walang nakuhang suspicious object sa ikatlong araw ng search and retrieval operation sa Taal Lake.
Mga ebidensyang inihain ng I C C hindi na ikinagulat ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Isang senador may paalala sa ilang senator judges hinggil sa paghahain ng mosyon sa impeachment trial laban kay V P Sara Duterte.
Enrolled bill ng panukalang pagpapaliban sa B S K E hindi pa nakakarating sa palasyo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Lunes, mga kabrigada, July fourteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inaasikaso na ng Philippine Embassy sa Israel ang tulong para ho sa nasawing Filipina caregiver dahil po yan sa labing dalawang araw na girian ng Iran at Israel. Ang biktima ay kinilalang si Leah Mosquera, forty-nine years old, na mula ho sa Negros Occidental. Ayon po sa embahada, nagtamo ng malalang sugat si Leah matapos tamaan ng isang missile attack habang siya ay nananatili sa kanyang apartment dyan sa Rehovot, Israel. Sumailalim pa umano si Leah sa ilang operasyon at tumagal sa I C U ng Shamir Medical Center ng ilang linggo. Ngunit matapos pong ilang linggong gamutan, ipinabatid ng kapatid ni Leah na ito po ay sumakabilang buhay na. Sa kasalukuyan, sinabi ho ng Department of Foreign Affairs na inaayos na rin ng embahada ang mga dokumento para sa repatriation ng labi ni Leah.
Brigada Balita Nationwide.
Namataan naman ng Philippine Coast Guard ang dalawang People's Liberation Army Navy vessel ng China sa katubigan ng Occidental Mindoro. Namataan umano ang warship ng China sa layong sixty-nine point three one nautical miles sa Cabra Island. Hindi rin umano tumugon sa radio challenge ng B R P Teresa Magbanua ang mga ito. Sa halip, ang China Coast Guard four two oh three na kasama ng barko ang sumagot at iginiit ang soberanya ng China sa West Philippine Sea.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Ang N D R R M C muli pong nagbabala sa pagbagsak ng bahagi ng Chinese rocket sa loob po yan ng Philippine Maritime Zones. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang National Disaster Risk Reduction and Management Council kaugnay sa inaasahang pagbagsak ng ilang bahagi ng Long March seven rocket ng China sa loob ng maritime zones ng Pilipinas. Batay sa memorandum na pirmado ni O C D Deputy Administrator for Operations, Assistant Secretary Cesar Idio, inaasahang ilulunsad ang rocket mula Hainan, China sa pagitan ng July fifteen o bukas hanggang July seventeen mula alas dos hanggang alas sais ng umaga, oras sa Pilipinas. Nakasaad sa abiso na may mga partikular na lugar sa karagatan na posibleng bumagsak ang debris ng rocket. Kabilang dito ang thirty-three nautical miles mula sa Bajo de Masinloc, eighty-eight nautical miles mula sa Cabra Island sa Occidental Mindoro, fifty-one nautical miles mula sa Recto Bank at one hundred eighteen nautical miles mula sa Busuanga, Palawan. Dahil dito inatasan ng Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of the Interior and Local Government at D E N R NAMRIA na magpatupad ang pansamantalang maritime restrictions at maglabas ng Notice to Mariners upang maprotektahan ang mga mangingisda at iba pang maglalayag sa mga nasabing bahagi ng karagatan. Hiniling din sa mga Regional Disaster Risk Reduction and Management Council sa Central Luzon at Mimaropa na masusing subaybayan ang sitwasyon. Nagbabala rin ang PhilSA sa publiko na huwag lapitan o pulutin ang anumang debris ng rocket dahil posibleng may dala itong nakakalasong kemikal. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang twenty sixteen Arbitral Award sa West Philippine Sea, haligi na ng foreign policy ng bansa ayon ho sa isang kongresista. Si Brigada Haji Kaaminio sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kasabay na paggunita sa ikasyam na anibersaryo ng makasaysayang twenty sixteen Arbitral Award hinggil sa West Philippine Sea, sinabi ni Romualdez na ito ay isang tagumpay para sa prinsipyo ng pangingibabaw ng batas sa international community. Pinagtitibay anya ng Arbitral Award na ang W P S ay pag-aari ng mga Pilipino at nagsisilbing paalala ng makakamit basta't sama-samang naninindigan. Ipinaliwanag nito na ang ruling ay haligi na ngayon ng foreign policy ng Pilipinas na pinagmumula ng lakas at moral compass para sa mga bansang naghahangad ng hustisya sa pamamagitan ng mapayapang paraan. Pinuri rin ng kongresista si Pangulong Bongbong Marcos at ang Department of Foreign Affairs sa matatag na paninindigan sa arbitral decision at sa masigasig na pagtataguyod ng mga alyansa sa mga bansang nagpapahalaga sa paggalang sa international law. Nagbabala naman ang speaker ng nineteenth Congress laban sa disinformation campaign na layong pahinain ang kahalagahan ng desisyon, lalo't hindi lamang ito tungkol sa maritime boundaries kundi sa dignidad, hinaharap at tungkulin para sa susunod na henerasyon. Sa July twelve, twenty sixteen arbitral decision, ibinasura ang nine-dash line claim ng China at kinatigan ang karapatan ng Pilipinas ayon sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, inirerekomenda ng forensic pathologist si Doctor Raquel Fortun na isailalim muna sa X-ray ang mga buto sa sako na narecover ho ng Philippine Coast Guard sa Taal Lake bago ito buksan. Malaki umano ang posibilidad na may matagpuan na bala ng baril at iba pang bagay sa loob ng sako. Samantala, mariin namang kinundena ni Doctor Fortun ang naging paghahandle ng Philippine Coast Guard sa sako ng mga buto. Anya, palpak daw yan, yung ginawang pagbukas at paglalatag sa lupa. Sa sandali umano na natagpuan ito ay dapat itinuring na itong isang ebidensya, bagamat wala pang patunay kung labi nga ito ng mga nawawalang sabungero. Samantala, binigyan din naman ng Philippine Coast Guard na tanggap at nirerespeto nila ang opinyon ng eksperto dahil posible umano itong makatulong sa kanilang isinasagawang investigasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita, ang Philippine Coast Guard walang nakuhang suspicious object sa ikatlong araw ng search and retrieval operations sa Taal Lake. Si Brigada JIGO Custodio sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Walang panibagong ebidensyang nakuha ang Philippine Coast Guard sa ikatlong araw ng kanilang search and retrieval operations para sa mga nawawalang sabungero na itinapon umano sa Taal Lake. Mula sa Ground Zero kung saan may nakuhang sako nitong Sabado, lumipat ang technical divers ten meters northeast gamit ang Jackstay search method. Pero dahil walang anumang suspicious object na nakuha kahapon, mas palalawigin pa nila ang searching area.
Negative yung nakuha natin. So we will be adjusting to another part, no? We will move again. So hanggat makover natin yung buong, uh, kumbaga circumference ng buong search area natin.
Bago ang pagsisid kahapon, nagsagawa ang P C G ng isang banal na misa at blessing para sa kanilang mga technical divers. Samantala, inilabas ng P C G ang drone at underwater footage ng kanilang search and retrieval operations sa mga labi ng missing sabungero sa Taal Lake nitong Sabado. Dito ay narecover nila ang dalawang sako na pinaghihinalaan naglalaman ng mga buto ng tao na may nakataling pabigat na bato.
Sabi nga lang, we cannot please everyone. Basta kami yung inyong uh, Philippine Coast Guard, katuwang yung Philippine National Police and the Department of Justice. Tuloy-tuloy lang namin gagawin na uh, yung aming trabaho professionally, diligently, and uh, properly as much as possible. Um, hanggang kaya namin masustain itong operation with our divers, tuloy-tuloy namin gagawin to until, uh, until such time that uh, uh, matapos namin yung area na i-search.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Inaasahan na raw ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga isinumiting ebidensya ng International Criminal Court laban sa kanya. Ayon po sa lead counsel na si Attorney Nicholas Kaufman, masusi nilang sinusuri ang mahigit two thousand three hundred na mga dokumentong isinumite ng prosekusyon mula noong July one hanggang four. Anya, ang ilan sa mga ito ay may hanggang isandaang pahina bawat isa. Dagdag pa ni Kaufman, binubuo ng siyam na eksperto ang kanilang team na nakatutok sa paghahanda para ho sa confirmation of charges hearing sa Setyembre. Sa kabilang banda, sa bagong dokumentong inilabas itong July ten, muling iginiit ng kampo ni Duterte na walang hurisdiksyon ng I C C sa kaso na may kaugnayan sa madugong kampanya kontra droga noong siya ay alkalde pa lamang ng Davao hanggang sa naging pangulo na po ng bansa. Samantala, nilinaw naman ni Kaufman na nasa mabuting kondisyon ang dating pangulo sa kabila ng edad at halos apat na buwang pagkakapiit sa The Hague.
Brigada Balita Nationwide.
Si Senator Lacson may paalala sa ilang senator judges hinggil ho sa paghahain ng mosyon sa impeachment trial laban kay V P Sara Duterte. Si Brigada Ann Curtis sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ni Senator Ping Lacson ang mga kasamahan niyang senador na tatayong senator judges na pabayaan na sa prosecution at maging sa defense team ang paghahain ng mosyon o di kaya pleadings para sa paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Lacson, mahalaga magawa ng mga kapwa senator judges na ito upang mapanatili ang kanyang trabaho na iikot nga lang sa pagdedesisyon sa kaso base sa mga ilalapag na argumento ng magkabilang panig. Matatandaan, sinabi kamakailan ni Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tongol na maaari silang humarap sa mainit na debate kung sakali nga naitulak ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang kanyang mosyon. Natanungin ng twentieth Congress kung interesado po silang isagawa ang paglilitis. Samantala, noon pa lang sinabi na ni Lacson na tanging defense panel lang ang mga may karapatang magmosyon para i-dismiss ang kaso laban sa Vice Presidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, mga balota para ho sa field test ng B A R M M elections. Sisimulan na daw iimprenta ngayong araw yan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kasado na ngayong araw ang pag-iimprenta ng mga field test ballots para sa twenty twenty-five B A R M Parliamentary Elections. Ayon kay Commission on Elections o COMELEC Chairperson George Garcia, nasa one hundred sixty na mga balota ang gagamitin para sa field test sa rehiyon ngayong buwan ang ipiprint sa National Printing Office sa Quezon City. Sa isang pahayag, sinabi rin itong aarangkada ang pag-iimprenta matapos ang paglagda sa Memorandum of Agreement para sa probisyon ng printing services para sa naturang botohan na nakatakda mamayang alas dos ng hapon sa Palacio del Gobernador. Kasabay nito, nilinaw ni Garcia na wala itong mga pangalan ng mga kandidato at political parties. Gagamitin umano ito para lang sa simulation at testing purposes. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Samantala, nananatiling bukas ang palasyo sa pag-aaral ng panukalang batas mula ho sa Senado at Kongreso na naglalayong ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections at palawigin ang termino ng mga opisyal. Ayon ho kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi pa natatanggap ng Malacanang ang enrolled bill ng nasabing panukala. Kapag dumating na ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, sisiyasatin muna ito bago siya magdedesisyon kung pipirmahan o ibabasura.
Nabatid na planong ilipat ang B S K E sa unang Lunes ng November twenty twenty-six kasabay ng pag-extend ng termino ng barangay at S K election.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpasalamat naman si Senador Bong Go sa patuloy na suporta at tiwala ng publiko matapos siyang manguna sa pinakabagong pahayag twenty twenty-five Second Quarter Survey ng Publicus Asia Incorporated. Batay ho sa resulta ng survey, nakuha po ni Go ang thirty-six percent approval rating sa Q two twenty twenty-five mula ho sa dating eighteen percent noong Q three twenty twenty-four. Siya rin ang nanguna sa trust rating na may thirty-five percent. Ayon po sa senador, patunay lamang umano ito na lumalakas na kumpiyansa at patuloy na pagsuporta sa kanya ng taong bayan. Sa huli, tiniyak ng mambabatas na hindi niya sasayangin ang ibinigay na tiwala ng publiko at magpapatuloy siya sa pagseserbisyo para sa kapuspalad at nangangailangan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, kailangan ho ng katawan ng mga teenager ang sapat na bitamina, protina at minerals para sa paglaki at pagpapatibay ng kanilang katawan. Kaya kumain ng gulay, prutas, whole grains, isda, manok at gatas o mga dairy products para sa calcium. Siguraduhin din laging kumakain ng masustansya para mapanatili ang malusog na pangangatawan. Sabayan pa ito ng Standout T S four Multivitamin Capsule para sa dagdag nutrisyon. Standout T S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, asahan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog sa mga lugar ng Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Romblon at sa Palawan. Dulot pa rin ito ng umiiral na habagat o southwest monsoon ngayon sa bansa. Samantala, ang Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa ay makararanas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan dulot din ng nasabing weather system. Sa kasalukuyan, wala namang low pressure area na minomonitor ang PAGASA na posibleng maging isang bagyo.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan.
Iwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol plus Ibuprofen Fast Relax at Stand Out E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Maricar Sargan.
Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.